Alam niyo po, ramdam na ramdam ko pag nagbabasa ako ng mga comments ng ilan sa inyo na talagang tipid-tipid ang kailangan sa panahon ngayon. Kailangan po talaga diskarte sa buhay, lalo na sa mga ulam na niluluto. So ito po ang naisip kong ibahagi sa inyo ngayon at ito po ang hiling ng ilan sa mga nabasa kong comments na may request. Mabilis po itong lutuin at kayang-kaya niyong gawin. Kaya panoorin niyo po hanggang dulo. O igisa na po natin ang sibuyas. Isunod na po natin ang bawang. Hintayin po nating maluto at bumango yung bawang. Pag mabango na, o ilagay na po natin ang ating manok. Yung tuyo na ha, para po watalsik na ng mantika at iwas linis na rin ang kalan. Mainam po ang manok na ulam dahil mas marami po sa inyo ang kayang bilhin nito. Kahit isang kilo, magkano po ba isang kilo ngayon? Manok budget friendly, ika nga, di po ba? O patisan nyo na po. Kayo na po ang bahala kung gaano kaalat nyo ang gusto. Tapos pamintang durog. Damihan nyo po ng paminta at masarap po itong ulam natin pag madaming paminta. O siya, diretso na po tayo sa pagsagkutsa. Takpan po natin at hayaan na nating maluto at mawala na po yung dugo-dugo ng konti. O ngayon, ilahok na po natin ang papaya. Alam nyo, yung iba po ang gusto, mani ba yung papaya? Yung medyo dilaw-dilaw ng konti para matamis-tamis. Ako rin gusto ko po yung ganon. Kaya lang hindi naman ako pwedeng makapamili din sa tindahan eh, kung ano lang ang meron. Mag-suggest nga po kayo, ano kaya ang gagawin ko din niya sa kalahati? Lagyan po natin ng maraming tubig. Sabaw, 4 na tasa po ng tubig. Basta wala pong pilitan, maglalagay po tayo ng chicken powder. Ha? O sandali, meron tayong sorpresang ilalahok dyan maya-maya. Maghintay po kayo. Kayo po ba'y nanonood pa? Pakibanggit nga po kung kayo nanonood pa dito sa aking ginagawa. At kung taga saan kayo't nang mabulyawan na rin po kayo ng hello at shout out. Kung naaamoy niyo po itong aking niluluto. Pakulun po natin. Parang hindi ko po nabanggit kanina nung ako'y nagbo-voice over. Ako po'y naggisa rin po kasama ang luya nung ating sibuyas at bawang. Hindi ko po mawari kung nasabi ko. O siya, malambot na po itong ating papaya. Lalagay po ako ng kabutit, may natira, kalahating lata. Oh, nung ako po'y nagluto nung macaroni na may white sauce, may natira. Isama na po natin at ng mapakinabangan. Wala po akong malunggay. Kaya ito na lamang, oh. Mas mura po ang spinach din sa lugar ko kaysa sa malunggay. Kaya ang madalas kong gamitin ay spinach. Bihira lang po ako makachempo ng malunggay din sa lugar ko eh. Kaya ito'y madalas, oh. Tingnan nyo, ayos na rin po yan. Sa Pilipinas, mahal ang spinach. Din sa Amerika eh, yun ang katumbas ng malunggay. Ganun ang halaga. Pero hindi po nahihingi ang spinach din eh. <laughs> O siya, ilubog po natin. Hindi pa ako tapos ha. Sandali po, parang kulang ang sabaw ni Ria. Lalagyan ko pa po ng 2 tasang tubig. Siyempre, patisan nyo't mawawalan ng lasa yan. Sandali po, hindi pa tayo tapos.
O siya. O miswa po. Lagyan na po natin ng miswa yung ating tinola para maganda. Maglalagay po sana ako ng itlog para diretsong sinuwam na itlog na eh. Wala pala akong itlog din eh. Kala ko po kahapon eh, dalawa itlog ko eh, nawala. <laughs> O yun na po, ilubog natin. Eh de mainam po yan, may miswa, nakakabusog din po yan, di ba? Ganon. O matipid na ulam po yan ha, kakaunti lang ang rikado. Yung iba'y pwede pang mahingi sa kapitbahay. Talagang ganyan po, lalagyan natin ng miswa ang ating tinola. Kung gusto nyo pong ituloy ng parang sinuwam na itlog eh de maglagay din po kayo ng itlog para marami makakain. Bukas po ulit. <laughs>